Ngayong araw nga na ito mga kasari, paulit-ulit na lang talaga ang ginagawa ko. Tuwing umaga sa pagising ko, dumidiretso agad ako sa aking munting tindahan. Kung hindi naman, dumidiretso ako sa aking kusina. Pero ngayong araw na ito mga kasari, dahil marami tayong gagawin, focus na muna tayo dito sa ating munting tindahan. Kahit araw-araw ako ang nabibisi dito sa aking munting tindahan mga kasari, di pa rin talaga ako nawawalan ng trabaho. Katulad na lang ngayon, isang araw lang is nagrepack ako ng aking mga uling at ayan naman ngayon mga kasari, kung nakikita nyo, nagre-repack na naman po ako ulit. At napansin nyo ba yung isang sakong uling ko na yan mga kasari? Paubos na siya dahil panay na nga talaga ang repack ko ng aking mga uling. Kung dati nga nagre-repack lang ako ng tigtatatlo, ngayon nagre-repack na ako tig sa 10 plastic. Siyempre dahil tapos na tayong mag-repack, ayan i-display na natin mga kasari para maibenta na natin. At syempre pagkatapos kong mag-repack, eto naman po ako sa aking ref. Marami na rin akong kulang mga juice mga kasari at hindi pa ako nakapagpamili. Dahil kukonti na lang yung mga nakadisplay na soft drink sa aking ref mga kasari, ayan nag-refill na lang muna ako. Pagkatapos ko naman mag-refill mga kasari, ayan nagpunas-punas na muna ako sa mga gilid-gilid kasi napansin ko medyo madumi na. Naubos na rin pala yung aking yelo mga kasari, kaya ayan gagawa muna ako ng yelo. Kung noon mga kasari, panay gawa ako ng aking yelo dahil napakabenta. Simula nung nagtinda yung aking kapitbahay ng yelo mga kasari is hindi na talaga ako madalas gumawa ng yelo. Dati-dati mga kasari is panay talaga ang gawa ko ng yelo. Halos gabi-gabi ako kung gumawa. Pero nung naging matumal na yung aking yelo mga kasari dahil nga nagtitinda na yung aking kapitbahay, sa isang buwan siguro isang beses na lang or dalawang beses na lang ako kung gumawa. O diba mga kasari, ang layo ng pagitan bago ako makakagawa ng aking yelo. Hindi rin kasi natin pwedeng pagbawalan yung ating kapitbahay mga kasari kung nagtitinda sila kasi dumidiskarte rin sila sa buhay nila para magkapera. Sino ba naman ako para pagbawalan yung aking kapitbahay na huwag magtinda? Talagang ganon.
Buhay negosyante, hindi mo talaga maiwasan na meron kang kakompetensya.
Kung dati mga kasari, kumikita ako sa isang linggo ng 300 pag naubos lahat ang aking yelo. Ngayon, kailangan ko pang magantay ng isang buwan bago ko maubos yung aking yelo. Saka muna ako kikita ng 300 peso, o diba? Pero okay lang yan mga kasari, at least nauubos yung ating yelo at kahit papaano is meron tayong benta. Hindi man agad-agad nauubos yung aking yelo mga kasari, meron naman akong nakikitang ipon galing sa aking mga yelo. Tinigilan ko na muna mga kasari ang paggawa ng yelo dahil meron din po palang bumili ng yelo. At kapag panay bili na yung aking mga customer dito sa akin ng yelo mga kasari, ibig sabihin wala na pong tindang yelo yung aking kapitbahay. Saka lang talaga ako nakakabenta ng yelo pag naubos na yung yelo nila. O siya mga kasari, baka saan pa itong mapunta. Hanggang dito na lang po muli. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!